Maraming beses ka na ba napabalik-balik abroad pero wala ka pang owwa e-card? Napakahalaga ang owwa e-card sa mga OFW para mapadali ang lahat ng transaksyon sa OWWA. May mga benefits din tayo makukuha sa OWWA. Isa na dito ang cash assistance, health issue, education, mga trainings sa CBS. Pwede din tayong mag-loan para sa panimula. Kumpletuhin lang ang mga requirements na hiningi ni OWWA. Kung saan tayo malapit na branch, pwede rin tayong pupunta at magtanong sa mga gusto nating malalaman. Gusto mong malaman kung paano kumukuha ng owwa e-card, panoorin mo tong video na to. Sino lamang pwede kumukuha ng owwa e-card? Mga active member ng OWWA, may valid passport at may valid OEC. Saan ba pwede kumukuha ng owwa e-card? Pwede na tayong kumukuha sa NAIA Terminal 3. Sa loob ng OFW lang, kung departure or arrival, pwede ka rin namang sumaglit kahit 50 minutes sa pag-apply ng owwa e-card. Kung sa NAIA Terminal 3 ka mag-apply ng owwa e-card, lumalapit ka lang sa dulo na counter and then i-scan mo ang barcode at ito ang lumalabas. Pilapan mo lahat ng personal details, i-check mo rin baka may mali ka. Sana huwag naman magkamali. Pagkatapos na mag-fill up, lumalapit ulit sa counter for verification. Pag na-verify na, picture. O di ba madali lang pagkuha ng owwa e-card, lalo na pag arrival, departure ka, pwede ka na sumaglit dito sa OFW lang, dito lang sa NAIA Terminal 3. Saglitan mo na para makakuha ka rin ng owwa e-card. So magkita-kits tayo sa susunod na video.